Ang dami niya, no? Yan. Eh, kasi wala nang ano, wala nang yan, kamatis. Ganyan muna. Ah, ito walang bayad. Wala. Libre na ano niya. Um, kaya pala masarap kasi libre.
Bawat isa sa amin may dala.
Yo, what's up mga ka-idol? Panibagong araw, panibagong video na naman tayo ngayon. At welcome back na naman mga ka-idol sa ating YouTube channel. So, yan mga ka-idol, at makulimlim. So, walang araw. Kagabi umulan din mga ka-idol. At saka ngayon, andito ako sa labas. Kasama ko si Love. So, remember nyo mga ka-idol yung ating sili na sabi kong nabili namin sa pamalengkihan at kinunan ko ng isang piraso at nilagay ko dito. Dito. Na sinabit ko nung taglamig. Saka pinatuyo ko. Saka tinanim natin sa mga kakita ng mga last na video natin, sa past video. Ito na yung sili na ating tinanim. At mayroong mga bunga ang dami. So need nating harvestin to mga ka-idol kasi papasok na yung lamig, baka masira to. So ang lalaki oh. Ah, sarap to. Sa mga mahilig sa dinuguan, ito maganda ilagay. Wow, oh. Ang dami oh. Ah. Sili. <laughs> Ganda oh. Oh, ang dami hanggang sa likod oh. Oh. So need nating kunin to para mabigyan din natin si Utol. Tapos yung ating mga sitaw dito, maliliit na. Pero may nakukuha pa rin kami dito. Ayan. Ah, siguro si, si Love na lang kukuha. Ayan oh.
Alam ko yun.
Oh. Si Love na lang.
Ikaw yun mag-alam.
<laughs> Ala, ala, alam niya daw siya kukuha. Ah. Ayan oh, ang dami.
Gagmay pa maning uban labo. Ang dagko lang.
Oh, yung mga malalaki. Kasi baka magkulay dilaw na naman yan. Katulad yung kinuha ko dyan na kulay dilaw na tatlong piraso. Yan oh, lalaki na yan. Oh, yung mga maliliit, tir, eh, tira mo muna. Yan oh, may meron pa palang ano.
Hmm, naapay gagmay gani.
Oh, meron pang maliliit. Ang dami niyan oh. Tapos ito yung lalagyan oh. Tayo maghawak sa lalagyan para may may ambag tayo.
Saan dito?
Ayan oh, sa harap mo. Papun papunta ka na kaagad doon sa likod.
Kadali lang sa good.
Tiyo, unahin mo yung sa likod para ano.
Yung na lang sa likod. Di na sa tabangan, kay ingon na nimo.
<laughs> Ay, iiwan lang yung maliliit muna.
Gagmay pa man na.
Sunod na linggo na naman yan. Abot pa yan. Oh.
Dito na ibutang ang kuan. Ako na gagmay pa man ning uban lab.
Alright.
Kay dagko lang no.
Oh, ang dami. Ayan oh. Ito oh.
Dudog ni ka ito sa likod do.
Oh, ang lalaki na nga. Matanda na yung iba.
Ani.
Right. Oh, di ba?
Tangan diha. Ano ko?
So dito natin ilagay ito. Yan. At saka ito, ang pagkakalam ko na munga to. Pero ewan ko kung bakit malalanta siya kaagad. Hindi katulad nung dalawa na yon.
Kulang nga ni gyud.
Dalawang puno. Malalaki kasi yung pot niya. Ito kasi maliit. Siguro, kung hindi siya mamatay, sunod na taon, ilipat natin sa malaki. Yan.
Wala kadaghan ani no.
Oh, ang dami oh. Sarap yan sa yung dinuguan ba.
Wala kita ani.
Kung mahilig ka sa dinuguan, yan ang masarap ilagay oh. Mga ganito. Ganito kalaki oh. Wow.
Mahilig di makakabalo magluto.
Oh. Ha?
Makakabalo magluto og
Ay, dinuguan lang. Sabi ni Missus Sandy daw ako marunong magluto ng dinuguan, pero marunong naman ako magsisid ng dinuguan. <laughs>
Love.
Sisid lang alam ko. Hindi. Alam natin magluto ng dinuguan, kaso lang hindi tayo nagluluto. Nak- nakikikain lang tayo kasi si Love din hindi din nagluluto ng dinuguan kasi hindi naman masyadong kumakain ng dinuguan to eh. Pag matikman niyang masarap yung dinuguan na niluto, yon, babalik-balik yan. Pero pag hindi masarap, ah sigurado, iiwan. <laughs> Yan o, kadami.
Gagmay pa ko.
Ah, di ba? Wow.
Sa unta no dili siya mamatay karong winter.
Ah, hindi yan mamatay. Yung malunggay nga, oh, hindi nga, eh, apat na taon na nga yan. Oh. Ngayon, mataas na, oh. Sana makasurvive na naman siya ngayong taglamig. No? Para susunod, may malunggay pa rin tayo. Kasi sabi ng iba, pag taglamig daw dito, yung malunggay, namamatay yung puno. Pero yung sa, yung tinanim ko, hindi naman namatay. Apat na taon na yan. Ayan. Tapos mga kaidol, yung mga tanim namin dito sa likod. Ayan. Ito, bubunutin na natin siguro to para malanta. Ayan. Eh, kasi wala nang ano, wala nang, yan, kamatis, ganyan na muna. Pero may marami kami nakuha dyan.
Uh, bubunutin natin. Yung talong hindi namunga.
Ubos naman si ani.
Tapos ito, yung ampalaya. Wala na, binunot ko na din kanina yan. Yun o. Para sunod na linggo siguro linisan natin dito sa likod para hindi tayo manuhan ng mga uod. May mga uod kasi maliliit.
Ang dahon pa siguro nila, no?
Ha?
Ang dahon pa siguro ng malunggay ba?
Oh, yan o, matataas pa nga yan eh. Kasi hindi pa naman malamig eh. Mainit pa nga eh. Oh. Yan, madami oh.
Tama na.
Ang dami oh.
Tapon na to. Sunod na.
Oh, iwan yung iba.
Oh, di pa man kay siya dagko.
Maliliit pa no. So, iwan daw yung iba, sabi ni Miss ni, ni Missus Ann.
Kana og kaon na mga green.
Iwan daw yung iba ni Love. Yan oh, kasi maliliit pa. Ito mga ganito, maliit pa. Ito parang hindi na ito lalaki, Love. Parang matanda na.
Sa sunod, ano na na.
Yan. Yan yung amin na harvest oh. Ah, di ba? Marami din. So, susunod na linggo, baka makaharvest pa tayo dito. Tapos ito wala. Wala na ano siya, sayang.
Para siya no. Gagmay lagi na.
Oh, na ano na nga oh. Yung mga dahon niya.
Kuan sa sa to, wala siya kuan sa.
Mm.
Wala, kaluoy ano niya, oh.
Ayan, tapos na kami mag-harvest. So yan yung aming na-harvest, ang dami. Oh, ang dami na yan oh. Di ba? Meron pang natira doon sa may puno, kaso maliliit pa. Yun oh. Sarap oh. Kain. Mm. Mm. Sarap naman ito. Ang lalaki oh. Mukbang tayo, mukbang. Sarap ha. Mm-hmm.
Gato grips.
<laughs> Ay, may kasama pala ako dito. Ang kamay niya. Dala ni, ni ano to, ni Love kahapon. Kasi may field trip sila. Pag uwi niya, dala niya to. Sarap. Mm. Mm. Kamay lang yung makikita sa kasama ko dito. Ayaw kasi magpakita. Takot makita yung subo niya. Ganun lang. Ah. Mm. <laughs> Sarap oh. Mm. Mm. Sarap.
three thousand ang inay ka no?
Hmm?
Mm. Pagpalito na mo dito.
Pero kami nagputol ang ito sa puno. Libre man na ni Busing.
Ah, ito walang bayad.
Wala.
Libre ng ano nyo. Ah.
Bawat isa sa mga naidala.
Kaya pala masarap kasi libre. <laughs> Pero pag bilhin daw to, isang ganito,
three thousand.
ano daw, three thousand yen sa pera ng Japan. Mm. Mm. Sarap.
Balik ko.
Yan mga kaidol. Labas na naman kami ni Love. Andyan sa likod oh. So, ganun pa rin mga kaidol, mamalengke lang kami. Tapos, napakasarap magbisikleta ngayon kasi wala, walang araw. Makulimlim kasi. Kaya malamig-lamig na din ang simoy ng hangin, pero hindi naman ganong malamig. Yung sakto lang, parang weather ng Pinas. Yan, gan ganun lang. So yan si Love sa likod. So mamalengke tayo.
So, andito na tayo sa Balor, kung saan kami palaging namamalengke. So, yan, nasa harap natin si Love. Pasok tayo dito sa may Balor. Alright. Bago kami mamamalengke, ginagawa namin palagi dito pag pumasok. Dito, akyat na naman. <laughs> Akyat. Sakay kami ng escalator. Wala kasing elevator dito, kaya escalator lang. Oh. Oh, nagmamadali. <laughs> Bago kami mamamalengke palagi dito mga kadol, umiikot-ikot pa kami dito sa loob. Kaya natatagalan kami ditong dalawa. Ayan, nandito tayo sa Sports Depot na naman. <laughs> Pasok na naman kami dito sa Sports Depot. Woo! Lamig dito ah. Ayan, Sports Depot. So, pasok tayo. Baba na tayo. <laughs> Wala tayong nabili doon. Nag-ikot-ikot lang ang ginawa namin doon sa loob. <laughs> Ang mamahal ng mga bagong ano, bagong display. Puro taglamig na yung mga display nila. Oh, shout out sa lahat ng mga tao dito. Ah. Yan, nakauwi na kami dito sa bahay. At merienda tayo mga kaidol. Yan oh, sarap oh. Lagay natin sa tinapay. Ayun oh. Oh, sarap. Lagay dito, palaman. Wow. Pansit canton. Oh. May ano pa. Lalaglag. Yan mo siya. Mm. Sarap. Mm. Napakasarap. Mm.
Alright mga ka-idol, time check tayo. four twenty na ng hapon. So bago ko tatapusin itong ating video mga ka-idol, magsa-shoutout lang ako sa mga solid ka-idol natin dyan. Yan, kay Manay B, shoutout sa'yo. Yan. Kay Tisay, shoutout. Kay Kainday T V, Miguel, shoutout. Kay Uncle Balong, shoutout. Kay Bibi Yasi, shoutout. Kay Nanay Marso, Miguel, shoutout po. Kay Ship Travel Vlog, shoutout. At kay Ate Tess, Miguel, shoutout. Kay Annalyn, shoutout. Kay Cherry Harry, shoutout. Support by Dada. Yan, shoutout po sa inyo. Kay Ali, kay Ali Sabina, Miguel, shoutout. Kay Ate Princess, shoutout. Boss Sogo, Miguel, shoutout. Kay Ardog, shoutout. Kay Ate Tere, Miguel, shoutout. Kay B nine, shoutout sa iyo. Ingat ka dyan palagi. Yan, kay Ate Gigi, Miguel, shoutout. At sino pa yung iba? Yan, shoutout po sa inyong lahat. Yan, kay Cassie, shoutout. Kay Ate Jing, Miguel, shoutout. Kay Ate Litsay, shoutout. Ayan. At sa mga ibang hindi ko na shoutout, sa susunod na video na lang. So, yan. Medyo mahaba na itong ating video. Salamat sa mga solid ka-idol natin dyan na andyan lang palagi. So, pagpasensyahan nyo na yung ating mga video ina-upload ha. Kasi mahirap mag-isip kung anong i-content ko dito. Paikot-ikot lang ako dito sa bahay. So, yan. Sa mga bagong pasok na dyan, paki-like and share and don't forget to subscribe Jade Mendero T V. At hanggang dito na lang mga ka-idol. Mag-ingat kayo palagi. I love you all. God bless you all. Bye-bye.